Nay, ako po to. Si Jade.
Oo nga, pasensya na. Namiss ko lang talaga kasi ang kapatid mo eh.
Ako din po, Nay.
Pwede kita akapin.
Mas na-miss ko din po si Ate Olive.
Unfortunately, walang makukuha si Mookie sa mga naiwang ari-arian ni uh, Olive. She's not Olive's uh, legal daughter. Pinagamit lang yung birth certificate ni Maria Angela, who is already dead. Sa batas, the next of kin will inherit everything. And that's Jade.
I'm so sorry, Emma and Danilo. Pero huwag kayong mag-alala. Akong bahala kay Mookie. I'll take care of her. Actually, sa inyong lahat. Ano ba kayo? We're a family, di ba? Alam niyo, sa totoo lang, ang gusto ko sanang mangyari eh, magsama-sama na lang tayo sa iisang bahay. Actually, I already bought a property. O, di ba? Kasya tayong lahat doon! Ang saya, di ba?
Oo, anak, masaya. Masaya nga yun.
<laughs> Ano? What do you think?
Jade, pasensya ka na ha. Pero hindi namin kailangan makitira sa'yo. Okay lang kami.
Oh, sis. Sige na naman, tanggapin mo na yung offer ko. Marami akong pwedeng ibigay para sa mga pangangailangan ni Mookie. Hindi niyo na kailangan problemahin yun. Ako nang bahala sa lahat.
Jade, um, pasensya ka na talaga. Kakayanin namin dalawa ni Danilo to. At kung sakaling mangailangan kami ng tulong, magsasabi na lang kami. Pero salamat talaga.
Sayang naman. Kakasama na sana tayo, di ba, Nay? Oo nga. Pero sige, kayong bahala.
Um, Attorney, salamat ho sa pagpunta niyo.
Hatid ko na si attorney.
Salamat po.
Bye, sis. Bye.
Sige, J J.
Sa'yo na rin, Nay. Sige po.
Ano ka ba? Nagmamalasakit lang yung kapatid mo.
Nay, gusto ko po ng tahimik na buhay. Ayoko pong naaalala si Olive o nakikita yung mukha niya. Kung gusto niyo pong sumama kay J D, hindi ko naman po kayo pipigilan.
Emma naman, hindi ito tungkol sa akin. Tungkol ito sa anak mo. Walang-wala na tayo. Kita mo naman, nakikitira lang tayo dito.
Nay, babalik po tayo dun sa dati natin tinitirahan. Maghahanap po ako ng trabaho, tutulong ako kay Danilo, magdodoble kayod po kami. Nay, kakayanin po natin to. Puntahan ko lang si Mookie para makaalis na tayo.
Tigas ng ulo ng asawa mo. Ano? Talaga bang kakayanin ninyong buhayin si Mookie?
Nay, sa totoo lang, paubos na talaga yung ipon namin ni Emma. Ang laki pa ng utang ko doon sa kumpanya. Tapos kailangan ko pang bayaran yung pagpapagawa doon sa nabanggang delivery van. Pero kailangan ko suportan yung asawa ko, Nay.
Paano?
Kunin mo na lahat ng gamit nila doon para hindi na sila pumasok pagdating nila. Asikasuhin mo lahat, ha? Huwag kang magtitira ng kahit na ano. Kunin mo lahat. Ayusin mo.
Ay. Ay. Aling Tina.
Mabuti naman at bumalik kayo.
Opo.
Edward! Dalian mo! Bilisan mo! Para hindi na sila papasok dyan sa loob.
Ano, ba't hindi, hindi
Ay.
Dito, dito.
papasok? Ano?
Hindi na ho kami pwedeng bumalik. Bayad po yung kalahating buwan namin.
Ayan. Humanap na kayo na ibang matitirhan. Nagbayad na sa akin ng six months in advance yung bagong titira dito. At tinoble pa niya ang renta. Kaya sige na, umalis na kayo.
Aling Tina, hindi naman ho pwede yun. Bayad pa ho kami.
Hindi na, sige na, sige na. Ayan na nga eh.
Emma, Emma, halika na na. Wala na mangyari kahit makipagtalo pa tayo sa kanya. Halika na, umalis na tayo.
Sige na, sige na, bilisan niya na.
Halika na. Tara na.
Sige na, binalik ko na nga ang pera niyo eh.
Umalis. Oh, di ba? Ah, yan na.
Ito, ayusin mo, Edward.
Anak, okay ka lang? Ha? Mainit ka ata, ah. Parang nilal...
Emma, hanap lang ako ng masasakyan, ha?
Sige, sige. Parang nilalagnat ka. Nilalamig ka ba?
Dan, nilalagnat ata si Mookie.
Oh, teka, ito na, ito na.
Mainit siya eh.
Ito, may taxi dito. Ay, ay, ay. Tara, tara. Lagay ko na ito gamit.
Dan! Dan! Dan si Mookie! Dali natin sa ospital! Dali!
Halika na, halika na.
Mookie, dali, dali.
Halika. Sa ospital po muna tayo, kuya. Patulong naman kami. Sige po.
Dan, dali! Mookie, anak!
Eh, may pinto.
Sige, kuya, sa ospital, ha? Dali! Dali!
Hello, ma'am?
Pakicheck yung cash wallet mo. Na-transfer ko na yung remaining na six months na upa.
Yes, ma'am. Salamat po. Maraming salamat po, ma'am. Naku, sigurado pong magtatagal kayo dito sa pagtira sa apartment ko. Marami pong salamat.
Kahit saan ka magpunta, Emma, sisiguraduhin ko na sa akin at sa akin ka lang babagsak. Kayong lahat.